Okay guys, so yo, what's up? At uh, ano, pupunta tayo ngayon para doon sa in-order nating uh, S D SanDisk card. Alright. Friday ngayon, medyo matraffic na mamaya, rush hour. Friday and Saturday, napaka-traffic talaga. Legit yan. Oy, ah, pinakipot mo masyado yung daanan ko, brother. So dito tayo. Sige, lusot-lusot. Oh yeah, kasya. Go, go, go. Bilisan lang natin kasi mamaya, nako po, matraffic. Alright. Okay, so dito na sa second stoplight ng uh, Visayas, sabi niyo. Wow, napakaluwag. Baba ng P S I natin guys, oh. Yung gulong natin sa likod, sixteen P S I lang. Tapos seventeen lang sa harap. Pero pwede na. Patigas pa rin yun. <laughs> Pero dapat twenty-eight, thirty yan eh. Oh yeah. Wow, napakabilis. <laughs> Ang ina ka. It's a fucking shit anymore. <laughs> Tang inang butas yan. <laughs> Ligtik na butas sa mga kalsada. Lalalim eh. Pag di ka talaga matutumbong. Alright. Problema lang dito guys, pag pupunta ka ng uh, ano, Luzon, yun, napaka ano, haba ng U-turn. Halos doon na sa gilid ng ano eh, Commonwealth. Aray ko. Ano ba naman yung kung hindi pa palundo, paumbok. Ano ba naman mga kalsada natin sa Pilipinas? Ah, paka sagwa. <laughs> Sarap pagbiyahe pagka walang gaano ng traffic eh. Mabilis lang talaga. Pero pag napaka-traffic, naku, pag di ka naman talaga tama rin lumabas eh. U-turn dito halos dalawang kilometro eh. <laughs> Yun lang ang masakit na katotohanan dito sa lugar na to. Kaya minsan sa trabaho pag nag-duty kami eh, tapos dito yung client papuntang Luzon, nakakairita lalo na pag rush hour. Grabe talagang traffic. Tapos ang layo-layo ng U-turn, sa ilalim pa ng tulay. Yan tulay na yan mga brother, sa ilalim pa niyan. Patawid na yan ng Commonwealth eh. Yan, dito na yung U-turn. Ayan lang yung Commonwealth oh. <laughs> Di ba? Hindi ba naman napaka gastos sa gasolina? Alright. <laughs> Going to Luzon na tayo. Laki ng ano rito, kapilya ng Iglesia ni Cristo. Alam nyo guys, dati napakaliit na yan, parang bahay-bahay lang. Mga siguro two years ago, three years. Tapos kaya ganyan nakalaki oh. Ginawa lang yan ng wala pang ano, isang taon. Napakalaki ng kapilya nila. Shoutout sa mga kapatiran natin sa iglesia. Alright.
Malapit tayo sa Action Cam at iba pa. So pag mga, may mga kailangan kayo mga brother, punta lang kayo dito sa ano, Action Cam at iba pa. Pwede nyo i-Waze, A F P Road lang sa Holy Spirit. Madali lang mahanap yung shop nila kasi kitang-kita naman eh. Tsaka sakto yung pin pagka ginuggle map nyo or Waze. Ako hindi ko na to ginugoogle kasi ano, suki na ako ng Action Cam at iba pa na to eh. Kasi hindi naman to ga-, ganun kalayo sa lugar namin, kaya madali lang puntahan. Sa mga malalayo motovlogger, so i-Waze nyo lang o Google Map, Action Cam at iba pa sa A F P Road. Yan, dito na tayo yung shortcut. Pagkaliwa natin dyan, A F P Road na yan mga brother. Yan, dito tayo kakaliwa. Tapos diretso lang to. So ayun na ta, bukas nga sila. At andito na tayo sa Action Cam. Sir. <laughs> Ganda nga po sir. Ako yung kachat mo sir. <laughs>
Long time no see. Ah, ano nga ba ano mo?
Ano sir? Ah, S D card. Mm-hmm.
S D card sa salad yun, di ba?
Yes sir. Ano yung ultra, ano sir, sabi mo sir, Ultra?
Ultra, ito yan.
four fifty?
Mm-hmm. Gumagana na yan.
thirty-two gig, eto.
Pero kung gusto mo mas ma mataas yung speed, meron, meron din tayo.
Mm-hmm. Ano lang sir, yung extra ko na.
Combo cable.
Pag nakaganto, pwede bang lagyan ng mic to?
Pagka ganyan, pwede mo na lagyan ng mic. Tatanggalin mo lang naman to. Ito. Tatanggalin mo yan. Tapos isusuksak mo yung combo cable mo.
Mm-hmm. Eh pag umuulan, hindi na siya pwede.
Yun nga lang. Oo.
Ah, so ano lang to, charger.
Charger lang yan. Ito yung isa sinasabi ko.
Oo. Ito yung, ito yung pwede nang mag-mic.
Oo, may mic.
Kahit umuulan.
Oo, kahit umuulan, sarado.
Ito yung pwedeng ano, may mic.
Ito yung pwedeng tanggalin yung ano, para kung meron ka ng combo cable, pwede mong gamitin.
Ay, ito, ito, ito. Oo.
Ito naman, kung gusto mo na fix na, na nakalock siya.
Pwede ito na, tapos lagyan na lang ng ano, no? Yung ano ba tawag doon? Yung iniinit. Ah, parang ganito, oh.
Oo. Y- yung ano tawag yan, uh, shrinking tube.
Oo, para mm, para hindi maano, mabasa ng ulan.
Nagawa mo ng paraan sa rin nakaraan.
Oh, sir, inano ko? Ginamitan ko na. Wala talaga, binasag ko na, ayaw pa rin talaga.
Oo.
Ginam, ginamitan ko ng ano, drill.
Drill.
Ayun, natanggal. Ginanon ko na, tapos natanggal na siya.
Asan na yung susi? Saan ko nilapag?
Ano yun?
Yung susi ng motor. <laughs> Ay, ito. Okay.
Testing natin.
Hmm?
Testing.
Ah, sige sir.
Hello, hello, sound check testing, mic one two three one two three, sound check testing. Sound check testing.
So, ayun guys, no, pag uh, pupunta kayo dito sa ano, Action Cam at iba pa. So, ano, ano i-waze dito sir? I- I-waze lang tong Action Cam at iba pa?
Yes, sir. Meron tayong pin, yung Action Cam at iba pa branch. So, pwede nyong i-wish yan. So, dito lang kami sa may barangay Holy Spirit, Quezon City.
Ayun. So, yun guys.
Sa mga malalayo naman dyan, meron tayong Shopee, Lazada, TikTok, tapos Insta, meron din tayo.
Okay, okay sir. Thank you sir.
Thank you, maraming salamat.
At saka guys dito, bali, so lahat ng kailangan nyo, andito na siguro, no? So, yung store nila ay talagang full items. So, ayan. Eto, meron tayong mga accessories, camera, tapos, ayan, mga i-
U E, meron tayong S J K, meron tayong mga Freedconn, Jabber, E-Jazz, yan.
yun, okay, okay. So, yun, narinig nyo naman mga brother, no? Tatandito na lahat, no? So, yun. Punta lang kayo dito, Waze nyo lang sa map, uh, Google Map or Waze, yung,
Action Cam at iba pa.
ayan, okay, sa A F P Road.
Thank you po.
So, ito lang yun guys, yung street na yan. Tapos corner ng, ano yun sir?
Infantry.
Infantry Street. So, ito lang yung landmark nyo, ayan, no? Tapos makikita nyo na, ayun, Saint Andrew Academy Store.
Saint Andrew Academy School.
So, ito yung store nila. Yeah. Ito guys, yan. Jaran. Okay. Thank you sir.
Thank you, thank you. Ingat.
Okay, bye.